Naloka raw ang dating aktres na si Rica Peralejo dahil napagkamalang batang kalye ang kanyang anak na si Manu ng isang server ng mamahaling restaurant na kanilang kinainan. Ibinahagi pa nga ni Rica Peralejo ang nakakalokang kaganapan sa kanyang Instagram story. Kwento pa nga ni Rica, "True story, we were seated here when server asked us if kasama namin si Mano. Akala niya yata he is a street kid na disturbing us. And I think why." Dagdag pa nga ni Rica, may dala-dala raw kasing stick na kahoy ang kanyang anak na pinaglalaruan nito at nakatsinelas lamang daw ito at nakasuot pa raw ng pambahay na damit na madumi. Eh medyo mamahaling restaurant daw ang kanilang pinuntahan kaya siguro napagkamala ng server na batang kalye ang kanyang anak. Ganito kasi itsura niya. May dala siya stick inside a fancy resto with his play clothes and Birks na syempre may duming bata. Eh medyo fancy yung place so akala niya yata he cannot be dining with us. Makikita nga sa larawan ng kanyang anak na may hawak-hawak pa itong kahoy. Ngunit ayon kay Rica, hindi naman daw siya na-offend na napagkamalang batang kalye ang kanyang anak ng server. Dahil mukha naman daw kasing batang naglalaro sa kalye ang kanyang anak na si Mano. Ipinakita pa nga ni Rica ang larawan ng kanyang anak na nasa loob ng mamahaling restaurant na pinaglalaruan ng sanga ng kahoy. "Di naman ako na-offend kasi totoo lang mukha talaga siyang batang naglalaro sa kalye at sa totoo lang din, hindi naman namin alam na fancy pala pipiliin for dinner ng mga friends namin kaya medyo sobrang casual lang namin pamilya." Ipinakita pa nga ni Rica na nakasuot lang sila ng mga tsinelas nang pumunta nga sila sa isang mamahaling restaurant. Ipinakita pa nga ni Rica na hindi talaga tinantanan ng kanyang anak na si Mano ang sanga ng kahoy na pinaglalaruan nito. Pero ayon kay Rica, masarap naman daw ang food sa restaurant na kanilang pinuntahan. Kayo mga kachika, ma-offend ba kayo kung sakaling mapagkamalang batang kalye ang anak nyo ng isang waiter or server ng isang restaurant? Anong say mo?